Dito ay maglalaro kami ng 1v1, guys. Alam niyo na.
When you gaze into
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
the abyss,
I'm born with talent.
Kasi naman, di ba, ang ganda ng skin. Pero ito lang.
when you gaze into the abyss,
Kaya, buo na yung pasya ko. Tinignan ko lang. Yun. Alam ko ano. Wala akong skin ah. Wow, sino ba yan? Ang ganda. <laughs> Okay. Uy, nagcho. Alam ko yung gagamitin niya kasi kanina, di ba nakita ko?
Welcome to Mobile Legends!
Kagura yung ginamit ko. Kaninang laban.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Why does the moon seem so warm to me?
Dito, nangadag type ako. Huwag mo namang balagbagin. Ayan.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Pa-level lang muna tayo dito. Pa-level 2. Yes, level 2 na. Ay.
I'll give you a chance to join my fan club.
<laughs> Ang galing umilag. Hindi ko sure kung ano meron dyan kasi parang kitikiti pa umilag. Ayan ko na lang.
Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me.
Oh, tingnan mo nga. Ano to, in palo. Palo ko umilag. Oh, tingnan mo. Kalmado siya. Kalmado lang. Partida guys, naglalakad pa ako nito. Partida. Oh, <laughs> laka. Sige. Ilag-ilag lang. Hanggang sa matamaan ka. Oh, ang galing oh, ang galing. Pinasok. Laki ng partida mo ah. Naglalakad pa ako nito.
Ah.
I only have time for handsome guys.
Sige. Tago, tago, tago. Ay, nakita ako. Sige ka, pag tinira kita dyan. Uy, kalmado.
Pew pew.
Kalmado din. Hanip ka, boy. Hulaan natin. Ay, predict sana. Di ma-predict. Uy.
This little lady is the will of the abyss.
Sige, dadaan ka dyan. Alam ko. Alam kong dadaan ka dyan. Kulit nito eh. Ayun, matamaan, no? <laughs> Ano na.
Do you think I should dye my hair blue?
Parang ano, malapit na itong matamaan kasi yung ilag niya <laughs> parang papunta na sa bala.
First blood.
Oh my God! Wow!
Wiped out.
Ayun, kalmado boy. Ah, tawa pa. May tawa-tawa ka pang nalalaman. Mamaya ka. Ay, ang duling ko naman. Oh, tama, hindi niya natamaan kasi duling talaga yan. Kusa nang <laughs> umiilag yung ano, yung patama niya. Imbis na mastan, yung sisi niya hindi makatama.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Uy, natamaan. Ay, hindi. Ang galing.
Why are you crying?
Galing. Kaya patay ka. Sa susunod, kilalanin mo yung kakalabanin mo.
Why are you crying?
Da! Gagi, iyabang mo ah. Huwag kang magyabang, boy. Para kang lalaki magsalita dyan. Ay, nako.
You have slain an enemy.
Yabang mo, te.
Wiped out.
Nakaano yung kanyang balagbagin. Pag sunod, nakipag 1v1 yan sa'yo. Ay, nako, hindi makatama. Sige. Ay, hinihingal na ako kasi naglalakad ako. Naglalaro.
Oh. Eh. No, ang galing. Nilagan niya yun. Bala. Predict sana yun eh. Predict.
Ding dong.
Oo, tama. Yung mga predict-predict, makakatama din. Tama. Oh, patay na.
Do you think I should dye my hair blue?
Surprise! Eme ka boy. Masyado niyang ginagalingan umilag. Ay! Oh, kusa talaga <laughs> ano, kusang hindi ano, kusang nailag yung
This little lady is a will
Killing spree!
pana niya. Pana ni Selena.
Out.
Baka Selena Gomez yan. Nako, huwag niyong aasimin yung mga Chou user pag ganyan-ganyan.
Eventually die.
Oh, kalmado lang yan.
Hiya!
Oh, di natamaan. Sige, umilag din yung ano. Alam ko, aasim din yan. Aasim yan eh. Oh, tama. Ay. Ay. Nako, kilalanin mo yung kakalabanin mo, boy.
Why does the moon seem so warm to me?
Ah, patay ka, boy. Hala ka ng kawala. Higa ka ngayon. Ay.
No one can escape me.
Nako, dapat matamaan niya. Uy, tama. Tamaan niya.
Mega kill! Wiped out.
Patay ka, boy. Ooh. Uy. Dali. Sabi ko na sa'yo, kilalanin mo yung kakalabanin mo. Baka Selena Gomez yan. Eh. No. Ha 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 ha. Ako?
Wiped out.
Yung mga ganyan mo, hindi na ako nagawala dyan. Oh, tama. Ay, hindi pa namatay. Patay. Asim ko dun. <laughs> Patay. Pero at least di tayo natamaan na. Kapag natamaan tayo, mamamatay tayo dito eh.
Your team destroyed a turret.
Mamamatay tayo niya. Tapos makakascore. Balak pa sana.
Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous owls like me.
Balak.
Monster kill!
3.0, ganon.
Why are you crying?
Out.
Nako, hirap yan. Mas mabuti na papahirapan niya na. Ay, maliit to. Hindi ko pa talaga kabisado kung saan dito yung malaki, yung maliit. Ganun nga talaga pagbaguhan, di ba? <laughs> Maghanda, oo.
I only have time for handsome guys.
Sige.
<laughs>
Predict lang natin, guys.
Our turret has been destroyed.
Then, wala tayong natamaan doon kasi wala naman talagang tao. Yung dito na lang. Uy, kusang humilog, oh. Iba talaga yung ano, patama ni Selena. Yung pana ni Selena, hindi makatama, oh. Kusang umiilag sa kalaban.
Why does the moon seem so warm to me?
Weshi. Magaling ito mag-ano. Mag-push. Panalo yung ano niya. Panalo. Panalo, panalo yung ano niya.
Our turret has been destroyed.
Yung minions niya. Gagi yung minions nagpo-push. Ano yun, hindi nagpo-push yung ano, yung hero niya. Hindi niya pinagpo-push. Tapos yung minions. Ay, nako. Ewan ko na lang talaga. Ewan ko. Ano ba yan? Ay, wala na. Galing. Wala dyan. Hindi ako makalano. Uy. Predict-predict lang. Baka andyan talaga. Talagang talaga. Baka andyan talagang talaga. Ay, tama oh.
I'll give you a chance to join my fan club.
Andyan siya talaga.
<laughs>
Ganun siya kagaling. Oy. Oy. Oy.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Nako. Mga ganyan-ganyan oh. Patay, pinatamaan. Kala mo naman na makakatakas ka na. Walang ganon, boy. Walang ganon. La. Pero wag natin yabangan kasi baka tayo mabawian yan. Ala pa namang ano yan. Partida walang ano, walang partida sa kanya, walang
I only have time for handsome guys.
You have slain an enemy.
ano, walang
Wiped out.
ano ba yun? Walang tank. Walang tank ano, tank build. Partida yon. Ay, sa akin pala. <laughs> Partida sa akin. Sige, yung patamaan.
Your team destroyed a turret.
Para mahirapan tayo dito. Oh, prinipredict ko talaga. Pero hindi ay, tamaan. Uy, naglag.
Wala tayo sa lagit. Galing. Ang galing. Pinakataan tayo na ng on the dash. Pero hindi tayo nadadala. <laughs> Kaya naman.
This little lady is the will of the abyss.
Huwag na natin pakitaan yun. Ay. <laughs> Wala ka na.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Wiped out.
Madala. Oh, madala ka naman. Galing mag-push ng ano yung minions.
Do you think, I should dye my hair blue?
Okay. Yung minions niya talaga. Talang-talang galing mag-push eh. Talagang talaga, galing. Galing talaga. Yung minions lang niya, yung nagpo-push. Oy, wala, wala, wala dyan. Wala, wala lang natin. Baka andyan ah. Ay, wala. Wala, wala lang natin. Baka nagtatago talaga yung pala. Gani, para mabilis tayo dito magsalita.
Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me.
Parang hirap magsalita pag ano. Ay, mabilis. Kasi mabilis talaga magsalita. Ay, gagi. Parang naglaro na ako dito. I-predict sana, oh. I-predict sana. Gagi. <laughs> Wala. Hindi dumaan. Yung mga minions mo. Ewan ko lang talaga. Ba't ang pushy-pushy? Parang ganito yung mga ganitong laban. Parang nakakatamad na.
Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me.
Nakakatamad, no? Ay, parang wala sumasagot. Ay, nako.
Your team destroyed a turret.
Mag-isa lang ako dito. Ay, nako. Walang sumasagot. Yung mga ganitong laban, nakakatamad na. Parang gusto ko na matulog.
Our turret is under attack.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Pushy. Ay, ngayon pa lang hindi pumapalya.
Our turret has been destroyed.
Makulit talaga tong si Lina to. Si Lina to. Parang alam na alam gamitin ako. Ay, <laughs> alam alam gamitin. Tangina mo. Ang bilis mo.
I only have time for handsome guys.
I-click lang sana. Andyan. Ay, kasi hindi ko natamaan. Aya.
Team destroyed a turret.
Oh, yan. Akala niya siguro makakatama. Ang akala lang niya. Parang ano, parang gumagawa na ng tao ng himala. So, kaya dito tayo dito ng minion. Habang hindi pa nabubuhay si ano, Palando.
Killing spree! Wiped out.
Ay, wala na.
Your team destroyed a turret.
Akala ko na spawn ko pala. Lagay natin dyan. Para pag pumunta si Palando dyan, para oh, ayan, nakita ko. Ay, kasi hindi naman. Yun lang. Galit na umilag niya. Yung mga ilag niya na ano, napatama talaga yung saktong-sakto. Iilag siya doon sa pinapanaan ko. Oh, ganyan. <laughs> Patay na si Palando. Ay nako, sarap tipi-tipian.
Do you think I should dye my hair blue?
Hindi lang tama sa'yo. Patay ka na ngayon. Maganda ito yung ano,
Mega kill!
kaso para mabilis din
Wiped out.
mabilis makawala siya dito. Yung kalaban ba, mabilis mawala.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Yun. Tatamaan na dito natin si Palando.
Your team destroyed a turret.
Palando, umilag, purpose.
This little lady is the will of the abyss.
Ay, layo. Layo ng inalaban talaga. Naka-flicker yan, boy. Oo, hindi natamaan sa prediction. Ano nang nangyayari?
Ready to experience the thrill of demonic transformation?
Ay, o, tama si Palando. Naga-tricks-tricks. Pero, hindi na tayo makatama. Oh, ang galing.
I only have time for handsome guys.
Kalmadong kalmado si Palando. Ah, tama. Tama, no? Sana asinin, kaso ano? Kaso ano? Kaso lang.
Baka tayo pa yung ano, yung unang mapitas. Ay, naku.
Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me.
Ano pa naman yung iniiwasan ko. Ay. Yes, sabi niya, i-content mo daw ako. Ah, ito, i-content natin to.
A body tethering flames. A heart like the abyss.
Ah. Gusto ko sana, ano, one run pa. Pag natapos tong laro, one round pa.
I'll give you a chance to join my fan club.
Uwi ka muna. Uwi muna tayo, Sili. Dali, uwi na. Ay, nako, uwi na sili.
No one me.
Tara, uwi na. Ah, pinupush na kasi, oh. Hindi mo man lang makita. Bulag din ako, no? Bulag.
Why does the moon seem so warm to me?
Galing kasi mag-push dito. Talagang magaling talaga. Galing, magaling, galing na magaling. Galing, galing. Oh, ang galing. Ang galing. Ang bilis mag ano ng minion waves dito sa ano.
Don't order me around unless you're tired of living.
Kunin ba to? Hindi. Ayun. Kunin ko talaga to. Yung ano nandun, tapos dito mid lane.
Ready to experience a thrilling demonic transformation?
Parang hindi ano sa rotate. Nagro-rotate lang. Kasi yung laban namin, tagal.
Do you think I should dye my hair blue?
Dito na alam. Ay. Alam niya, alam niya, alam niya. Nakakuha na pala yung wave. Kaya pala. Kaya pala hindi na nagpapakita ron.
No one can escape me.
Kasi nakuha niya. Ay. Nako. Oy. Patay ka, boy. Ilag. Ang galing.
Why does the moon seem so warm to me?
Ang galing nun. Isang kalmot ko lang dyan, oh. Oh, ay, shit. Isang kalmot ko lang talaga. Patay ka, boy, pag natamaan ka. Diretso ano ka, diretso. Bakit? Uy. Galing ng ilag. Wala talaga to si Palando. Galing ng ilag. Parang hindi ko kaya yung mga ilag niya. Eh, kasi yung ilag niya, yun yung ano. Yun yung pinaano. Oh, hindi <laughs> yung ilag na. Alam niya, i-predict siya. Alam niya yung galawan ko. Kasi yung ano, yung galawan niya din, alam ko. Tawang-tawa si Palando. Inaasar ako dito.
Do you think I should
Akala niya man siguro
Your team
dye my hair
susuko ako.
destroyed a turret.
blue?
Nako, hindi ito sumusuko.
Uy, tamaan si Palando.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Patay. Ay, ni. Kala ko, ano, pressure. Ay, yun. Naku, pag sinahol mo talaga to. Diretso, ano ka na, diretso langit. Uy, oh, talo. Lolita din. <laughs> Sana. Takot siya, takot.
Sure, there are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me. <laughs>